And good morning! Good morning guys, good morning. Hmm? Ano? Ma, ma, tawag nito, madilim pag ano, nakasombrero tayo, kaya, <laughs> ayan na lang. Eh, kape tayo guys, kape. Good morning guys, good morning. Eh, kape tayo. Pandesal with mayonnaise. Ano guys, uh, tawag nito? Hmm, tamad na ako mag ano, mag, bumili ako kanina doon ng pandesal pagbiyahe ko doon kanina umaga. Mm. Mayonnaise. Mm, sarap. Sarap guys. Mm. Mm. Kape. Kape tayo guys, kape. Hindi, kape, kape tayo. Mm. Sarap ng kape. Sarap ng kape with pandesal, no? Sarap. Sa, sa amin nung dati, nung mga, doon kami sa Ilagan, doon ako sa Ilagan, ano. Kahit pandesal lang, wala nang may mayonnaise, wala na yan. Basta may kape, ganun, pag umaga. Mm. Sarap. Di na kailangan yung may mayonnaise na palaman, di na, basta may pandesal. <clears throat> Ganun yun sa Ilagan. Di ba? Ganun ako sa Ilagan. Siyempre, ang buhay, do, buhay is simple lang. Mahirap ba? Kaya kung ano meron, masaya ka na dun. Masaya na. Ito yung mga ano, natutunan ko sa buhay nung kabataan ko sa amin, nung bata pa ako. Kasi lumaki na ako na ano, lumaki akong simpleng, lumaki kaming simpleng tao, simpleng pamilya. Isang mahirap lang. Ha? Kaya kung ano yung meron sa ngayon, accept at ano, masaya na, happy. Kung ano yung pagkaloob ni God, tanggap, masaya. Kasi nga, nagmula talaga ako sa simpleng buhay. No? Isang mahirap lang. Sarap! Mm, sarap! Happy Wednesday, guys! Kape tayo! Mm. Sarap magkape. May cheese dito pero ano, mas gusto ko ang mayonnaise. Maparami yata ako ng ano, ng ah, pandesal. Ah, oh, mm. Mm. Hop.
Mm. Mm. Tinitingnan ako ng mga pusa. Akala nila ka- kakain na ako ng ano, pagkain. Uh, uh, maya-maya pa. Kape tayo guys. Kape na rin kayo dyan. Kung gusto nyo magkape dito sa akin, punta kayo dito. Message lang kayo. <laughs> Diba guys? Mm. Sarap magkape yan. Happy Wednesday sa ating lahat. Enjoy life every day. Thank you so much guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Magandang umaga sa ating lahat. Naimbag nga bigat tayamin kakabsat. Yan.